Naalala mo pa ba noong mga bata pa tayo? Wala pang cellphone o internet, kaya walang ibang paglilibangan sa loob ng tahanan kundi ang telebisyon. Naabutan pa ba yung telebisyon nyo na may antena sa likod? O yung telebisyon na nasa loob ng cabinet? Naalala ko, wala pang remote ang TV noon. Kaya kung gusto mo maglipat ng estasyon o channel, kailangan pang tumayo para ipihit ito. Noong panahon namin, hindi lahat merong TV. At isa na kami doon. Kaya noon, pag gusto namin manood ng TV, pupunta kami sa kapitbahay. Sino dito nakaranas na patayan ng TV o pagsaraduhan ng pinto habang nanonood? Isa ako sa nakaranas nito noon. Pero dahil bata ka pa, pinipilit mo humanap ng butas sa pinto para makapanood dahil gustong-gusto mo yung palabas. Pero hindi naman lahat ng kapitbahay namin ay mahilig magsarado ng pinto. Marami pa rin yung mga binubuksan talaga yung pinto pag nakitang nakikinood kami sa kanilang bahay. Kaya ang swerte namin noon pag nakakanood kami ng mga paborito namin palabas. Pag nakita mo yung kaibigan mo nakikinood sa kapitbahay, halos lahat kayo magyayaan na. Kaya yung pintuan ng kapitbahay nyo, wala na makadaan sa dami nyo na nanonood. Kaya siguro pinilit ng tatay ko na bumili ng TV kahit second hand lang. Siguro nakikita niya na nakakaawa kami pag nakikinood kami sa kapitbahay, lalo na pag umaga. Kasi nandun yung mga paborito namin palabas pag umaga. Eh hindi naman kami pwedeng kumatok sa kapitbahay para makapanood dahil sobrang aga pa. Kaya nakakatuwa nung bumili papa ko ng TV. Black and white pa noon, tapos dipihit pa siya. Pero masaya na kami noon dahil kahit papano nakakanood kami at hindi na kami kailangan mga kapitbahay. Noong bata pa kami, ang pinakamaaga naming gising ay alas 7 ng umaga. Ngayon kasi, ang mga bata, 11 na ng umaga nagigising, minsan nga tanghali pa. Pero kami noon, paunahan pa kami magising. Kasi ang huling magising, siya ang magliligpit ng higaan. At yun, ang ate ko ang lagi nagliligpit dahil huli siya laging magising. At kami naman, tatakbo sa tindahan ng nanay namin at hihingi ng pang-almusal. Sabay bili ng pandesal doon sa kanto. At pagkatapos namin bumili, babalik kami sa bahay at manonood na ng paborito naming palabas. At dahil maaga pa nga, puro balita pa ang nasa TV. Kaya ang ginagawa namin, naglalaro muna kami. Naglalaro kami ng Snake and Ladders o kaya yung sungka na hiniram namin galing sa kapitbahay.
Yung mga kapatid kong lalaki, minsan naglalaro yun ng tirador o kaya yung pogs. Mahilig sila noon, marami silang iniipon sa bahay. Tapos naglalaro din sila ng text o kaya naman yung trumpo kasama yung mga kalaro nila sa labas. Kahit sobrang aga pa, gustong gusto nila naglalaro noon. Kami man ng ate ko, mahilig kami sa paper dolls. Alam nyo ba, nagtatabi pa kami ng baon para lang makabili kinabukasan ng paper dolls dun sa kapitbahay namin na may green na gate. Minsan naman, pag wala kami sa mood na maglaro ng paper dolls, naglalaro kami ng Chinese garter o kaya yung jumping rope kasama ng mga kalaro namin sa labas. O kaya naman, jackstone. Yun kasi pinakamagandang laro kahit nasa loob ka ng bahay, pwedeng pwede nyo laruin ang mga kalaro nyo. Pag nakikinood kami sa kapitbahay, madalas yung mga tsinelas namin, nilalagay namin yan sa makabilaan naming mga braso. Dahil pag natapos ng palabas, hanapan na ng pares ng tsinelas. Yung iba, nasuot na ng kalaro mo. So ikaw naman, iiyak ka kasi hindi mo makita. Kaya nakuha namin yung technique na dapat itago namin yung mga tsinelas namin o ilagay namin sa braso. Alas 8 ng umaga nagsisimula yung mga paborito namin palabas. Pinapalabas nila yung Cedi o yung paborito naming Princess Sarah, saka yung Heidi. Naalala niyo pa ba yung Lihim na Hardin? O yung Georgie? Pero pinaka nakakaiyak noon na pinapanood din ng mama ko eh yung Remy. Nakakaiyak nun, no? Tapos, pinapanood din namin yung Bananas and Pajamas. At saka Teletubbies. Tapos, pagkatapos ng mga cartoons, papanoorin naman namin yung Sineskwela. Sino yung nakaabot dito sa Sineskwela? Yung more on science ang topic. Tapos, matinik. Sa totoo lang, hindi ako mahilig sa math. Pero pag ang matinik na, grabe, may natututunan ako kasi napakagaling nilang mag-explain. Tapos yung Hiraya Manawari, eto magandang palabas to. Kasi ang dami mong lesson and good manners na matututunan dito. Meron ding Bayani, more on history naman siya at saka Apple Apple. Tapos pagtanghali na, sino bang hindi nakakaalam sa palabas na Eat Bulaga? At sino dito yung nakakaalala sa 3 p.m. prayers? Lahat dito, alam ko makakaalala. Kasi isa itong hudyat na malapit na ang palabas natin sa hapon. Ito talaga yung inaabangan ko tuwing hapon eh. Mga paborito kong palabas. Nako, unang-una na dyan yung Ghost Fighter. Saka yung Dragon Ball. Pero pinapaborito ko dyan yung Flame of Recca. Naalala niyo pa ba yung Daimos, Voltes 5, Slam Dunk, Trigun, BTX, Sailor Moon, Mojako, Wedding Peach, Fancy Lala, Magic Knight Rayearth, Detective Conan, Hunter x Hunter, One Piece. Hanggang ngayon may One Piece pa, di ba? Alam mo ba yung pinaka the best pagkatapos mong manood ng mga palabas na to? Yun yung makasama mo yung mga kaibigan mo at pinag-uusapan nyo kung ano yung nangyari sa napanood nyo. Hindi na kasi madalas na pag-uusapan yung mga ganito, lalo na sa panahon ngayon. Kasi mga kabataan ngayon, basta nakapanood lang. Pero noon, nung panahon namin, ang saya naming ikwento lahat-lahat na nangyari. Tapos, detalyado pa lahat yun. Wala pa noong internet, kaya hindi mo mababalikan yung mga episode na napanood ngayon or napalabas. Kaya yung mga kaibigan mo na panghapon galing eskwelahan, magpapakwento yon kung ano nangyari. At syempre, ikaw naman, ikikwento mo lahat ng napanood mo sa kanya. Ibang-iba na talaga ang panahon noon at ngayon. Ngayon kasi, may internet at cellphone na. Meron na rin computer. Kaya yung TV natin, nagiging palamuti na lang sa bahay. Minsan, bubuksan na lang natin yon. Pero hindi naman talaga tayo nanonood. Nakatutok pa rin tayo sa cellphone natin. Napakasimple lang ng buhay ng bata pa tayo, no? Kapag gusto mong maging masaya, manonood ka lang ng TV o makikipaglaro ka lang sa mga kaibigan mo. Ayos na ayos ka na. At pag napapagod ka at nahihirapan, ay napakadali lang din ang solusyon. Pwede ka namang umayaw at umuwi na lang. Pero sa hamon ng buhay natin ngayon, gaano man kahirap at gaano man kasakit, eh hindi ka pwedeng umatras. Pero katulad ng laro ng mga bata pa tayo, pwede ka namang sumigaw ng time first. Magpahinga ka lang saglit, tapos laban na ulit. Lagi ka lang magdasal at magpasalamat sa Diyos dahil binigyan ka niya ng panibagong araw.